Isang ama mula sa Bacolod City ang lumapit sa ating programa matapos umanong ilayo sa kanya ng kanyang asawa ang kanilang anak. October 2022 nang mahuli ni Nimrod Paul Pelayo ang kanyang misis na mayroon umanong kalaguyo sa pamamagitan ng mga larawan sa Facebook Messenger. Kasunod nito, umalis ang misis sa kanilang tirahan kasama ang kanilang 7 taong gulang na anak na babae. Mula noon, tila ipinagdamot na umano ng ina ang kanilang anak hanggang sa tuluyang inilayo ang kanilang anak sa ama ng bata. Sinubukang hanapin ni Nimrod ang kinaroroonan ng kanyang asawa para mabisita ang anak, pero maging ang mga kamag-anak ng babae ay hindi umano alam kung nasaan ito. Nais ng lalaki na matulungan siya kung ano ang mga dapat gawin para mabawi ang kanyang anak. Makakausap natin sa linya ng telepono mula sa Bacolod City si Nimrod Pelayo. Magandang umaga sa iyo, Nimrod, si Jigo ito.
Magandang umaga, sir.
Nimrod, ano ang mga kasalukuyan mong ginagawa para mahanap o masabi nating makontak mo ang iyong asawa? Nimrod?
Ano, hello, sir.
Yes po.
Nang mangayo ako bulig, sir, kung malocate sila kung diin sila subong, sir, kay wala gid kami ng ano, communicate subong contact biskan text way na gid, sir.
So sa mga kaabante natin dyan, no, di naunawaan ng sinabi ni Nimrod, sinasabi niya na wala daw silang paraan, no, para makontak ang kanyang asawa kahit anong paraan para ma-communicate ito, mapa-messenger o kung ano man, eh wala talaga, kaya siya ay nananawagan sa ating programa. Nimrod, kaya mo magtagalog?
Konti lang guro, sir.
O sige, tulungan na lang kita, no? Gusto ko malaman